Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Claire, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga lihim, tensyon, at mga sandaling pilit kong kinalimutan, pero hindi ko makakalimutan. Ako si Claire, 29, nakatira sa isang tahimik na suburb sa Oregon, kung saan ang mga bahay magkakatulad, ang mga bakod laging puti, at ang mga ngiti ng mga kapitbahay ay parang sinanay. Tahimik, maayos, pero puno ng mga bagay na hindi sinasabi. Isa na ako roon. Matagal ko nang gustong itapon ang kwento kong to. Sa dami ng gabi na hindi ako makatulog, sa bawat ingay ng ulan sa bubong, pinipilit kong itulak palayo ang alaala. Pero di na pwede. This is my truth now. At kailangan ko na itong harapin. Ginawa akong asawa ni Ninong. Hindi sa papel, hindi sa batas, pero sa bawat hapunan naming dalawa habang nasa ibang state ang tunay niyang asawa, sa bawat gabing sa balikat niya ako nakasandal habang nanonood kami ng mga lumang pelikula, sa mga pagkakataong ako ang gumigising sa kanya ng kape, ako ang inaasahan niya, ako ang tinatawagan niya tuwing gabi, ako ang hinahanap niya sa katahimikan, sa mga sandaling yun, ako ang naging asawa niya. At ang masakit, ako rin yung pumayag. Nang bumalik ako mula New York dahil sa burnout at sunod-sunod na failed relationships, akala ko makakahanap ako ng peace sa pagbabalik sa bahay. Pero kahit sa sarili naming tahanan, parang wala akong sariling pwesto. Si Mama laging abala, si Dad parang hindi marunong makipag-usap maliban sa, "Kumain ka na ba?" At sa pagitan ng mga malalamig na tanong at mabababaw na kumustahan, unti-unti akong nawala. Then came Ninong Ethan, best friend ni Dad, business partner din sa real estate noon. Mula bata ako, palagi siyang naroon, magbibili ng regalo tuwing birthday ko, tatawag pag may achievement ako sa school. Lagi siyang present, pero hindi ko alam na darating ang araw na yung pagiging present niya, magiging masyado ng malapit. Iba na ang tingin niya sa akin ngayon. At aminin ko man o hindi, ako rin. Isang gabi, nagpunta ako sa bahay nila para magbalik ng mga gamit na pinahiram sa akin ni Tita Wina. Wala siya roon, nasa out-of-state seminar. Si Ninong lang ang nandoon. Gabi, malamig, tahimik. Nagpainit siya ng koko. Nagkwento kami. Tumawa. Umupo kami ng magkatabi. Hindi ko inasahan na hahawakan niya ang kamay ko. Hindi ko rin inasahan na hindi ko yun babawiin. Sa sandaling yun, may biglang dumaan sa pagitan naming dalawa na hindi na pwedeng balewalain. Isang klaseng init na matagal ko nang hindi naramdaman, yung tipong hindi lang sa balat, kundi sa ilalim ng lahat ng insecurities at lungkot na matagal kong kinimkim.
Alam ko dapat akong umatras. Dapat tumayo na ako at umalis. Pero imbes na lumayo, mas lalo akong lumapit. Tuluyan kong inihimlay ang sarili ko sa isang sitwasyong alam kong hindi tama, pero pakiramdam ko, sa unang pagkakataon, ako ang pinili. At iyon ang simula. Hindi ito isang gabing pagkakamali. Hindi ito isang, "Oops, lasing kami pareho," na eksena. No, it was intentional. And it kept happening. Habang nasa ibang state si Tita Wina, ako ang naging partner ni Ninong sa kusina, sa sala, sa mga umagang sabay kaming nagkakape. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa amin. Pero ang alam ko, ako ang babaeng tinatago. Ako ang dahilan kung bakit may mga gabi siyang hindi sumasagot sa tawag ng asawa niya. Ako ang dahilan kung bakit palaging locked ang gate kapag andan ako. At sa bawat gabing kasama ko siya, pilit kong nilulunok ang konsensya kong humihiyaw. Pero andito na ako ngayon. Bitbit ang kwento, bitbit ang bigat. Ang tanong ko, kapag mahal ka, pero mali ang pinagmulan, may karapatan ka pa bang lumaban? Umulan ng malakas nung gabing yun. Isa sa mga klase ng ulan na parang sinadyang pumigil sa lahat ng plano mo. Basa ang suot ko, sapatos kong puti, putik-putik. Wala akong payong. At sa halip na umuwi sa bahay na alam kong malamig at walang ibang tao kundi si Mama na laging nasa Zoom call, lumiko ako sa kabilang kanto, sa bahay nila Ninong. Bukas ang porch light, mainit ang ilaw. Kakatapos lang daw niyang magluto. Pasta. Tumatango lang ako habang binubuksan niya ang pinto, hindi ako makatingin diretso sa mata niya. Hindi ko alam kung dahil sa basang hoodie kong dumidikit sa katawan ko, o dahil sa tuwing titingin siya, may nararamdaman akong hindi dapat maramdaman. "Gusto mong magpalit ng damit muna?" tanong niya. Umiling ako, pero nakita kong nakatingin siya sa leeg ko, sa balikat kong bahagyang lumilitaw sa manipis na tela. Tiningnan ko siya, saglit lang, pero parang mahaba. Nagpainit siya ng coco. Jazz ang pinatugtog Nina Simone. Tila ba sinadya ng gabi na maging intimate ang lahat. Umupo ako sa couch nila, hawak ang mug, nanginginig pa rin ng bahagya. Tumabi siya, hindi malapit, pero hindi rin malayo. At yung init ng presence niya, kahit walang salita, parang hinuhubaran ako ng emosyon. Tahimik kami, mga 5 minuto, walang nagsasalita, tanging tunog ng jazz at patak ng ulan sa bubong ang maririnig. Bigla niyang nilagay ang kamay niya sa likod ko. Hinaplos, marahan, parang tinatanong kung okay lang. At hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako umatras. Hinayaan ko. Gusto ko. "Okay ka lang, Claire?" tanong niya. Pabulong. Malapit. Tumango ako, pero hindi ko siya matingnan. And then, he kissed me. Dahan-dahan. Wala sa timing. Wala sa plano. Wala sa tama. Pero ramdam ko, yung lips niya, mainit. Mabagal. Parang hinihintay kung lalaban ako. Pero hindi ako lumaban. Nagpaubaya ako. Hindi ko lang hinayaan, ginusto ko rin. Hinalikan niya ulit ako, this time mas malalim. At ang mga kamay niya, lumipat sa pisngi ko, sa leeg ko, sa likod ko.
Walang pagmamadali, walang kasiguraduhan, pero puno ng tensyon, ng pangungulila, ng init na matagal ng kinikimkim. Hindi kami nagtuloy sa kama that night. Pero alam naming pareho, may nabasag, may pader na bumigay. At mula nung gabing yun, hindi na kami bumalik sa dati. Pagkalipas ng isang linggo, bumalik ako. At doon, tuluyan na kaming lumagpas sa linya. Hindi ito aksidente, hindi lasing, hindi dahil sa kalungkutan lang. Pinili ko, pinili niya. Paulit-ulit naming pinili ang isa't isa, sa kabila ng lahat ng dahilan para hindi. Naging parang routine. Linggo ng umaga, habang tulog pa ang mundo, pupunta ako sa bahay nila. Magkaalmusal kami, magkukulitan, maghahabulan paminsan sa kusina. Tapos, biglang tatahimik, magkakatinginan, at mauuwi sa mga yakap na sobrang sikip na parang sinasabing, dito ka lang. May mga tanghalian sa labas, yung tipong hindi kami magka-holding hands pero pareho kaming may ngiting may tinatago. May mga text sa madaling araw, "I miss you, can't sleep, I wish you were here." At sa bawat sandaling yun, pakiramdam ko ako ang mahal niya. Ako ang pinili niya. Pero minsan sa gabi, habang nakahiga ako sa kama, iniisip ko, mahal ba talaga ko? O baka ginagamit lang niya yung butas sa puso ko na hindi na natakpan simula't sapul. Si Ninong ang naging sagot sa lahat ng pagkukulang ng ama kong laging wala, ng mga lalaking iniwan ako, ng sarili kong tanong kung may halaga ba talaga ako kung wala akong ibinibigay. Sa kanya ko naramdaman yung init, yung pag-aalaga, yung hinahanap ko pero hindi ko maamin na kailangan ko. Pero sa bawat halik, sa bawat pagyakap, may maliit na boses sa likod ng utak ko na bulong ng bulong, "Hindi ikaw ang asawa." At kahit ilang ulit pa niyang sabihin, "I want you," hindi iyon sapat para burahin ang katotohanang ako ang babae sa anino. Hindi ko planong sabihin. Hindi ko talaga balak. Pero nung gabing yun, pagod ako, may tama ng alak, at ang puso ko, parang sumabog sa dibdib ko sa dami ng tinatago. Nasa apartment kami ni Anna, best friend ko since high school. Tawa kami ng tawa habang nag-iinuman, nagsusubuan pa ng fries. Pero sa loob-loob ko, hindi ako natatawa. May init sa loob ko na hindi kayang palamigin ng malamig na beer o ng aircon sa sala niya. Bigla ko na lang nasabi, may relasyon ako kay Ninong Ethan. Para akong nahulog sa sarili kong salita. Hindi ako makatingin sa kanya, pero naramdaman ko yung biglang pagtigil ng tawa niya. Parang na-freeze ang buong kwarto. Tahimik siya, hindi galit, hindi gulat, tahimik lang. Pero yung klase ng katahimikang parang may bagyong paparating. "Claire," sabi niya, halos pabulong, pero matalim, "Are you hearing yourself?"
Tumango ako. Hindi ako nagbiro. Hindi ko na rin kayang magkunwari. "He's your godfather," dagdag niya, mas madiin. "A married man. Someone you used to call Ninang habang nakadiaper ka pa." "I know," sagot ko. "But I love him." At doon siya umiyak. Hindi ko in-expect yun. Akala ko magagalit siya, magtatapon ng bote, magmumura. Pero hindi, tumulo lang yung luha niya. At ang sakit panoorin. Parang hindi lang ako nagkamali, parang ako mismo ang naging kasalanan. "Alam mo ba kung anong klaseng lalaki yan para sa akin?" tanong niya. "Parang second dad din siya sa akin, Claire. Do you know what you're destroying?" Hindi ako sumagot, kasi kahit anong sabihin ko, hindi na makakabura sa narinig niya. "I'm sorry," sabi niya sa dulo, habang pinupunasan ang luha niya. "But I can't be part of this." Tumayo siya. Kinuha niya ang susi ng kotse ko. Inabot sa akin. Tumalikod siya. Hindi na niya ako tinignan. At naiwan ako, nakatayo sa sala niya. Parang basang papel sa ulan, kupas, kulubot, at wala nang saysay. Sobrang sakit. Mas masakit pa kaysa sa unang beses na iniwan ako ng boyfriend ko noon. Kasi si Ana, siya yung laging nandun. Siya yung tumanggap sa akin kahit ilang beses na akong naging marupok, kahit ilang lalaking hindi ako pinili, kahit ilang beses akong bumalik sa mga maling desisyon. Pero ito yung linya na hindi niya kayang lampasan. At that moment, na-realize ko, yung relasyon naming dalawa ni Ninong, hindi lang pala kaming dalawa ang apektado. May mga taong mahal ko na unti-unting lumalayo dahil sa isang bagay na, oo, pinili ko naman, pero hindi ko rin maintindihan kung bakit hindi ko mapigilan. Pag-uwi ko, wala akong ginawa kundi umiyak. Wala si Ninong. Wala si Ana. Ako lang. At yung sarili kong boses na paulit-ulit na nagtatanong, "Claire, ano ba talaga ang ginagawa mo?" At sa gabing yun, kahit anong init pa ng yakap na naaalala ko kay Ninong, kahit gaano pa kalambing ang mga text niya, mas malamig pa rin yung puwang na iniwan ni Ana. Parang biglang lumamig ang paligid kahit summer noon. Hindi ko alam kung saan nagsimula, kung sino ang unang nagkalat, pero naramdaman ko agad sa tingin ng mga tao, sa mga salitang hindi sinasabi, at sa mga pag-iwas na hindi na kayang itago. Isang PTA mom, dati kong client sa small baking business ko, bigla na lang umiwas. No eye contact. Wala na rin yung casual, "Hey, how's the carrot cake?" na lagi niyang sinasabi tuwing pick up. Next thing I know, wala na siya sa list of orders. Then someone unfriended me sa Facebook. Hindi ko close, pero part ng community page. Dati pati comment ko sa post ng church event may nagla-like. Ngayon, dead air. Worst of all, tumawag si Mama mula Vegas. "Claire, what the hell am I hearing about you and Ethan?
Walang hello, walang tanong kung kumain na ako. Diretso, cold, sharp, hindi ko na rin nagawang magpaliwanag. Kasi ano pa bang sasabihin ko? Na hindi ko sinadya? Na hindi ko alam kung paano nagsimula? Na hindi ko alam kung anong meron sa amin. At habang lumalalim ang gabi, lumalalim din ang bangungot. May mga text akong hindi ko sinasagot. May mga tawag na pinapatay ko. Parang ang buong paligid ko, lumiliit. Ang dating safe space na suburb, naging kulungan. Bawat pinto sarado. Bawat mata may hinuhusgahan. Si Ninong, biglang nag-iba. Dati siya yung laging nauuna mag-text. Ngayon, minsan nakikita ko pa yung seen na lang. No reply. Dati excited siya kapag nagpupunta ako. Ngayon, parang laging may iniisip. Tahimik, malamig. May mga pagkakataong parang hindi niya alam kung paano ako titignan. Hindi na siya yung lalaking may lamang sa mata. Parang may pader na bigla niyang itinayo at ako yung naiwan sa labas. Isang beses, tinanong ko siya, "Do you regret it?" Hindi siya agad sumagot. Umiling lang siya. "Claire, this isn't easy for me." Para akong binuhusan ng yelo. So it was easy for me? Doon ko na-realize, ako pala ang mas nag-invest. Ako yung mas naniwala. Ako yung mas nagbitiw ng pangarap sa future naming dalawa. Ako yung nag-imagine ng mga morning na kami ang magkasama. Ako yung umasa. Ako yung naging buo sa kanya. Pero siya, parang bigla niyang naalala na may sarili siyang buhay. Na may asawa siyang uuwian. Na may pangalan siyang kailangang linisin. At ako ang naging kalat. Walang label, walang pangakong binuo, pero ang daming nasira, ang daming nasayang. Lalo na yung respeto ko sa sarili ko na unti-unting tinabunan ng tanong na, paano kung ako lang talaga ang nagmahal? Naging tahimik na rin ang katawan ko. Wala na yung kilig, wala na yung init. Ang natira na lang ay lamig ng rejection na hindi diretso sinabi, pero ramdam ko sa bawat pag-iwas niya ng tingin, sa bawat pagbilis ng usapan, sa bawat pag-pull away sa tuwing sinusubukan kong dumikit. And for what? Para sa ilang buwang lamang. Para sa mga "I miss you" na ngayon hindi na niya maalala? Para sa relasyon na ako lang pala ang nag-celebrate habang siya nagtatago? Sa loob ng bahay ko, ako lang. Tahimik, minsan may jazz pa rin sa background. Pero wala nang Coco, wala nang yakap, wala nang ninong. At ang natira sa akin ay ako lang. Minsan, tinatanong ko yon habang naghuhugas ng pinggan. O habang nasa traffic. O habang hinihigop ang malamig na kape na dati may kasama pang text mula sa kanya. Dahil ba sa daddy issues ko? Dahil ba simula pagkabata, walang nagturo sa akin kung paano mag-set ng emotional boundaries? Dahil sa bahay namin, hindi uso ang "I love you" o "How are you feeling?" Laging practical, laging logic, laging "you'll get over it" kahit bali na ko sa loob.
Minsan, may lungkot akong hindi ko maipaliwanag. Yung tipong hindi naman ako inabandona, pero parang hindi rin ako pinili. Hindi ako sinaktan, pero parang hindi rin ako minahal ng buo. So natutunan kong huwag nang humingi, huwag nang magsabi, huwag nang magdrama. Tumanda akong iniisip na hindi sapat ang damdamin ko para paglaanan ng oras ng iba. Kaya siguro nang si Ninong ang unang taong tumingin sa akin ng may lamang, ng may "I see you," parang wala akong ibang ginawa kundi ibigay ang sarili ko. Gusto kong maramdaman na pinipili ako, na may lalaking willing itaya ang lahat para sa akin, na hindi ako second option. Kaya kahit alam kong mali, kahit alam kong delikado, tumalon ako. Pero DJ, what if I was just a temporary escape for him? What if ako lang yung naging breathing space niya mula sa gulo ng career niya, ng marriage niya, ng mundong ayaw na niyang harapin? Ako lang ang naging pahinga niya, hindi ang tahanan. Mas masakit yon. Kasi ako, buong puso ang binigay ko. Buong gabi, buong araw, buong sarili. I memorized the way he liked his coffee. I learned to sleep on his side of the bed. I made playlists for him, cooked his favorite food, iniintindi ko kahit ang mga mood swings niya. Pero siya, kalahati lang ang binigay. At yung kalahating yun, nakaw pa. Minsan tinatanong ko ang sarili ko kung love ba talaga yun, o trauma response lang. Baka kaya ko siya minahal, hindi dahil siya ang tamang tao, pero dahil siya yung nagbigay ng pansin ng panahong pakiramdam ko invisible ako. And that's not love. That's survival. Kaya ngayon, sinusubukan kong unti-unting buuin yung sarili ko, hindi para sa kanya, hindi para ipakita sa mga tao na okay ako, kundi para malaman ko kung sino ba talaga ako kapag wala ng lalaking titingin sa akin na para bang ako lang ang mundo niya, pero hindi naman talaga ako kasama sa mundo niya. And maybe, just maybe, yun ang unang hakbang para bumangon. Pero DJ, honest question lang. Paano mo ba malalaman kung totoo ang pagmamahal, kung buong buhay mo, hindi ka tinuruan kung anong itsura ng totoo? Minsan akala mo tapos na ang bagyo, pero bigla na lang ulit iihip ang hangin, mas malamig, mas matulis, at mas nakakagulat kaysa sa una. Ilang buwan matapos akong iwan ni Ninong na parang wala kaming pinagsamahan, tahimik akong nabubuhay sa gilid ng community. Hindi na ako nagpapakita masyado. Hindi na rin ako active sa mga local events, pero isang beses, napilit akong sumama sa cleanup drive sa park. Araw ng Sabado, mainit, mabigat ang hangin. At doon ko siya nakita, si Josh. Anak ni Ninong, college student, dating little brother type sa paningin ko. Hindi kami sobrang close noon, pero lagi siyang polite. Tahimik siya nung araw na yon. Hindi ko alam kung awkward lang, o kung may alam na siya. Pero ang titig niya, hindi tulad ng dati. May bigat. "Hey," bati niya, habang inaabot ang bote ng tubig. "Hey," sagot ko. Pilit na ngiti. Nanginginig pa nga ang kamay ko sa kaba. Tahimik kami ng ilang minuto. Pareho lang naming pinapanood yung ibang volunteers mag-ayos ng mga sako ng basura.
Hanggang sa siya na ang bumasag ng katahimikan. "You know, Claire," panimula niya, mababa ang boses. "I've always had a crush on you. Ever since high school." Hindi ako agad nakapagsalita. Napangiti lang ako ng pilit, akala ko biro. Kaya ang sakit nung nalaman kong nag-pause siya. "Ikaw pala ang dahilan ng pag-aaway nila ni Mom." Parang may bomb ang sumabog sa dibdib ko. "Wait, what?" tanong ko, halos pabulong. "Alam mo?" Tumango siya. Diretso ang tingin. "Matagal na, nakita ko yung mga messages, yung mga picture. Hindi ko sinabi. Pero si Mom, she found out too." Nanlamig ako. "Si Tita Wina?" "Yeah," sagot niya. "Kaya siya lumipat ng trabaho sa Chicago. She couldn't face it. Hindi niya kayang harapin si Dad. Hindi niya kayang harapin ka. So she ran." Parang biglang bumigat yung mundo. Para akong nalunod kahit wala akong tubig na iniinom. Akala ko, ako lang ang sugatan. Akala ko ako ang tinalikuran. Akala ko ako ang kawawa. Pero hindi pala. Ang daming nasaktan. Ang daming nadamay. Hindi lang ako yung nagluluksa sa pagkawala. Meron palang isang asawa, isang ina, na nagdesisyong lumayo dahil sa ginawa namin. Merong anak na tahimik na nilunok ang alam niya dahil baka masira pa lalo ang pamilya niya. Ang sakit. Bigla kong naalala lahat ng beses na nakangiti si Tita Winnie sa akin tuwing nagluluto ako ng cookies sa bahay nila. Yung mga "Claire, stay for dinner" moments. Yung genuine niyang tanong kung kumusta na ako. At ako ang sumira sa bahay na itinayo niya. Ako ang naging dahilan ng lamat na hindi niya na kayang tingnan. Bumalik sa isip ko ang mga tanong ko noon, kung ako lang ba ang nasaktan? Kung ako lang ba ang nabigo? Pero ngayong alam ko na ang buong picture, mas masakit pala ang katotohanan. Kasi minsan, hindi mo kailangang manakit para makasakit. Minsan, sapat na yung pagiging bahagi ng kasinungalingan para ikaw ang maging dahilan ng pagguho ng isang tahanan. At mas mahirap patawarin ang sarili kapag alam mong di lang puso mo ang basag, kundi pamilya ng iba. Dumaan ako sa likod ng gate nila. Yung garden nila, paborito ko dati. Tahimik, laging maayos ang mga halaman, may lumang upuang kahoy sa ilalim ng puno ng orange. Doon kami dati nagkakape tuwing Sunday mornings. Doon siya unang humawak sa kamay ko habang kumakagat ako ng toasted bagel. Pero ngayong gabi, malamig. Walang kape, walang musika, walang init. Nandun siya, nakatayo, parang alam nang darating ako. Naka-sweater, may hawak na baso, red wine, siguro. Ganyan siya kapag gusto niyang magmukhang kalmado kahit gulo na ang loob. Pero ako, hindi na ako takot. Hindi na ako ilalampaso ng guilt. Buo na ako. "Claire," bati niya. Tahimik, pilit ang ngiti. Lumapit ako, diretso, walang paligoy. "Ako lang ba ang naniwala sa atin?" tanong ko. Diretso, mabigat, wala nang filter. "Ako lang ba ang nagplano ng someday? Ako lang ba ang umasa na may dulo to?" Hindi siya agad sumagot. Tumingin sa damuhan. Kinagat ang labi. Tila ba naghahanap ng tamang script.
Pero wala na. This wasn't a drama anymore. This was the end. "Claire," bulong niya. "It was wrong. Alam natin pareho yon." Tumango ako. "Tama. Pero totoo ba yung mga sinabi mo noon? Yung mga I miss you, yung mahal kita, yung tinanong mo kung paano kung tayo na lang dalawa?" Napakapit ako sa bench. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil gusto kong pigilan ang sarili kong umiyak. Huling beses na to. Ayokong maging marupok. Tumigil siya. Malalim ang buntong hininga. "I cared for you," sagot niya. "But I never planned this. I was lost. You were there." Boom! Parang may sumabog sa loob ko. Yung lakas ng loob kong pinaghirapan buuin, nabasag ulit. Hindi niya sinabi kung mahal niya ako. Hindi niya ako pinili. Ang sinabi lang niya, nandyan ako. Kaya niya ako pinatulan. Para akong tinapon sa lupa. Ibinaba niya ako sa level ng available. Parang spare tire. Parang palamig sa init ng buhay niya. Tumingin ako sa kanya. Tahimik lang. Pero yung loob ko, parang may sigawan. Ako lang ba ang nagsugal? Ako lang ba ang naniwala na kahit mali, may saysay? Ako lang ba ang naghintay sa umaga na hindi naman talaga darating? Alam mo yung pakiramdam ng damit na binili dahil sale? Sandaling natuwa, pero hindi talaga kailangan. At paglipas ng season, nakakalimutan na. Ganun ang naramdaman ko. Isang damit na napagtripan. Isang alaalang hindi niya isasama sa buhay niya. Ako yung chapter na ikukwento niya sa sarili niya kapag gusto niyang alalahanin ang dark days niya. At siya, siya pa rin ang lalaking babalik sa bahay na buo. Sa trabaho, sa asawa, sa social image. Samantalang ako, ako ang naiwang basag, tahimik, hindi pinili. Kaya bago pa siya makapagsalita ulit, tumayo na ako. "Thanks for the honesty, Ninong," sabi ko. At sa unang beses, ginamit ko yung tawag na matagal ko nang kinalimutan. Umikot ako, lumakad papalayo. Hindi na ako lilingon. Ngayon, mag-isa ulit ako. Pero hindi na katulad ng dati. Hindi na ako yung babaeng nakaupo sa bintana, naghihintay ng text, umaasa sa paalala na mahalaga ako. Hindi na ako yung tahimik sa dinner table, iniisip kong may lalaking darating para punan ang mga kulang sa puso ko. This time, hindi ako naghahanap ng someone to complete me. Nagsimula akong mag-therapy. Hindi siya magic, walang instant healing, pero bawat session, parang isa-isang binubunot yung mga tinik sa dibdib ko. Unti-unti kong binubuo ang sarili ko. Hindi para mas maging attractive. Hindi para sa susunod na lalaki. Hindi para may post sa social media na glowing and thriving. Kundi para sa sarili ko. Dati, akala ko kapag minahal mo ang isang tao ng buo, babalik sa'yo yun.
Pero hindi pala ganun ang mundo. May mga pagmamahal na one way. May mga yakap na hindi na ibabalik. At ang mga sugat, hindi laging may closure. Pero kahit ganun, natututo pa rin akong mahalin ang sarili ko, kahit hindi ako minahal ng buo ng iba. Minsan, iniisip ko kung anong itsura ng Claire kung hindi ko siya nakilala. Baka nasa New York pa rin ako. Baka pagod pero buo. O baka rin broken pa rin, pero hindi ganito. Hindi ganito kakomplikado. Pero DJ, kahit may progress na, kahit may kaunting kapayapaan na, may mga gabing bumabalik pa rin ang tanong. Mga tanong na walang malinaw na sagot. Katulad ng, kung minahal ka sa maling panahon at maling paraan, pagmamahal pa rin ba yon? Kung naging totoo ang damdamin, kahit mali ang kilos, may halaga pa ba yon? Deserving pa rin ba ng puwang sa puso ang isang alaala na sinimulan sa kasalanan, pero tumagal dahil sa katotohanan? At ang pinaka hindi ko masagot hanggang ngayon, kaya ko pa kayang magtiwala ulit? O yung puso ko, permanently damaged na? Siguro darating ang panahon na hindi na masakit alalahanin ang pangalan niya. Na wala ng kirot kapag napapadaan ako sa garden nila. Na ang tunog ng jazz ay hindi na makakapagdulot ng lungkot sa akin. Pero hanggang sa dumating yung araw na yun, okay na muna to. Tahimik, hindi buo, pero totoo. At sa tahimik na to, sinusulat ko ang sarili kong panibagong simula.